Good morning. So tapos na kaming mag-almusal, guys. Maliligo na. Daan muna tayo dito sa ano. <laughs> Ito. Sa kulungan ng manok namin. Wala pa, wala pang nakapaglinis, guys, after ng ano, ng bagyo kasi nga busy pang mga buhay-buhay. At ako hindi na rin talaga ako maglilinis pa, guys, dahil nga sabi ko aalis ako ng maaga ngayon. Kasi takot ako maulan na na naman, tas babaha, tas liikot na naman kami. Ay grabe ang dungis ngayon ng ano, tawag niyan, nitong kulungang manok namin. Sobrang ulan. <coughs> Mag <coughs> Hala buyag, una-una nagkaon sa kuan. Yush, dali yush, dai hinog. Kay mga on sa mig bayabas, guys.
Ang pikas, magnapa gani.
Gikaon man sa kuan pa, gikaon magbutan. Gauna-una man sila. Hala pa kadaghang gikaon, kuan ni palihog.
Hinog asa. Mami day dili ning putos sa kay.
No, kanang kanang baya, yung bayabas ba guys na pula.
Putot pula ma. Pula ka to.
Oh, to apa?
Among gibang putos sa mo ana ong putos. Arang ako ako nag-ayos.
Mm.
Among giputos.
Palihog ta pa, murag kuan na to oh. Katong tuwa didto oh.
Ah, putay na ko. Ah.
Kato oh. Ayaw, yos.
Wa na ma.
O kuan na oh, hinog na na.
Kre?
Mm.
Pangaon magtabang.
Karima? Ma!
Ay pasagda eh kay nagutom gud sila.
Karima? Karima?
Oo, kuan na na. Limpyuhan ra na.
Ugay ko dugon.
Kay mabali niya pa.
Ah.
O kwa ayos. Ibutang sa sanina, ipuyo sa sa sinina.
Bas bay among giputos kay dugay ni.
O pakuha pa ni Papsi nimo.
Mami day okay na namang giputos.
Murag wala pa na ay sag anama.
Hmm.
Ay napa daw kabuok ma.
Ayaw sa na. Ipamutos.
Ang dagko kayo. <laughs> Buongon. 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 Dagko kay.
Yung doon sa kabila. Na nabusog yun ang kuan, kabog. Tara na.
Mamay pula mamay pula.
Kain muna kami ng bayabas bago maligo. Maglaba. Alas nuwebe na, buyag. Alas nuwebe trenta na. Oy, palihog ko close sa pultahan ha.
Oh,
I-close na. Ay, tuwa pa di ay. Isarado, Yush. Isarado dong, isarado dong. Oh, kana. Kabanha ba, oy.
Mga biik namin, kumusta kayo? Hindi pang tugnaw. Ay, wala ko'y pagkaon pa. Mangaon may bayabas, maligo. Mm. Ayaw ko ituklod. Diha. Yung aking damit dito. Nilabhan ko dito kahit maulan kahapon. Kasi mga dumihin ko yun galing dun sa boarding house. Inuwi ko kasi nga walang mapagsampayan dun pag ulan. Ngayon, umaraw ng konti. So, ilalabas ko to. Malay mo, habang naliligo ako, natuyo pa to. Mm, diba? Ito lang. Ayan. Ito. Mga ganito lang yung mga pinagsusuot ko sa trabaho, guys. Madaling labhan. Kung pwede nga, mga bestida-bestida na para kuan ba, tipid sa labahin. Ito, ayan, pang office uniform ni Papa yan. Uwi ko muna to saglit sa bahay. Oh, mga gabi. Ayan. Ito mga bahay-bahay ng manok ng kapatid ko. Bilib din ako sa mga manok na ito. Buhay pa rin yung naano ng putik. <laughs> Sabi ko nga katayin. Ayaw talaga. Gra- Naka-in-short man si Ayos. So, ayan. Hindi ko nasama talaga, guys, sa pagva-vlog ko yung pagkakabit nila ng kuryente. Kasi nga, tapos na nilang ikabit lahat nung pag-uwi ko. Naabutan ko na lang eh yung sakyanan ng aray ng P L D T doon. Eh, kaso maulan pa, itong cellphone ko. Nakalagay ito sa malaking garbage bag. Yung maitim talaga. Kasakay kami sa motor ng kapatid ko. Mura siya ka nang <laughs> nakabaluyot siya dito ba. Mm. So, wala akong vlog nung ano. Pero ito, kailangan palang anuhin tong linya. Ito sa mga tita ko to. Doon. Mga pinsan baga ni Papa. Sa linya ng kuryente nila yan. Kawayan.
Kasi nakasanday dito sa may ano namin, ito sa may poste namin. So, ma- sa mabigat na yan pag meron pa to malalaki tong wire ng kuryente eh. Ala! Anong nisuong ka? Yan. So, kailangan na dapat i-ano na yan. Kasi kung wala tong ayan, poste namin, malamang nabuwal na naman to. Laging nabubuwal to guys eh. Yan. Sige na nak, sige na. Hinay ra. Sabihin lang sa'yo ng anak mo pagdali. Dinadaanan din kasi ito ng kalabaw. Kaya lalong ano, lumalalim. Pero wala pa to guys dati. Sa mga naranasan namin noon na malalim na putik, wala pa to. <laughs> Tamna na ni. Pero walang wala pa to sa mga ano natin dati, di ba? Wala pa kami mga rain boots noon. Very organic, very demure, very paalang. As in. Ano. Oy, careful Yosh ha, kay may mga dahon oh. Kanang sa tubo. Hugaw kayo.
Nang magyun sa rabaw.
Mm. Dili mag-uul Yosh, one day ipapatiles natin to. Ah. Sharog magkahugaw pa jud ta. Sorry kaayo sa mga tubo.
Hmm.
Ay sige lang, okay ra na. Sorry kaayo sa mga tubo no. Mm. Yeah. <laughs> As usual, lalakarin ko lang tun dito. Hindi ako sasakay. Kasi takot ako magka-dirty eh. <laughs> Naalala ko talaga sabi sa akin, para daw akong maldita. Maldita naman talaga ako, guys. But alam mo naman kasi, hindi pwede sa buhay ngayon. Yung sakto lang siguro. Yung hindi naman tayo papaapi, hindi rin tayo nangaapi. Ganun lang. Kasi pag sobrang tagkabuutan kay taabusuhin ka rin eh. <coughs> Napansin ko yan. Trinay ko yan. Pero sadyang ganun talaga ng buhay. Hindi tayo makakasurvive kung sumobra na yung kabaitan natin. Pero yung sa tono talaga ng boses ko, like very Bisaya. Sabi ko nga sa trabaho ko, ina, pinapractice ko yan. Nagre-record ako ng ano, yung boses ko kasi nga sabi sa akin ng supervisor ko, yung boses mo <laughs> murag mas mahadlok tag masayop, intimidating daw. So, ano ba yung intimidating sa boses ko? Pinakinggan ko nga, sabi ko, ah. So I tried my best to sound very demure. <laughs> Buyag. So, yan yan guys. Ang poste, yan yung sa pagitna, di pala kita. Hindi kita. Kasi manipis lang kasi yung poste natin. So, yung nandyan sa pagitnaan, hindi nagamit. Yun yung tatanggalin ni Papa. At itong dalawang poste na to, uh, sa guning tawag ani good oy, yung nagslanting na siya ngayon. So, kailangan niya na ano, lagyan ng brace para tumayo ng maayos. Kanang tukagan ba siya in Bisaya. Dayon puhon-puhon. Pero yung mga puhon-puhon ba, malagyan ng semento yung gilid para matibay talaga siya at ano, for safety na rin. Pero saka na lang yun. Marami pa tayong mga bagay na dapat unahin. Tsaka yung mga bata ngayon dito, alam na nila yan na pag may kuryente, hindi, hindi sila, ano, hindi nila hinahawakan. Pero hindi natin sure, di ba? Para na rin sa, ano, para sa safety na rin ng lahat.
Tulo ka gan gyud siya pa sa
Kuha ka semento.
nibuak siya.
Kabutas man ta kayo.
Mupisik manggod bisag magbutas ka.
Oh.
Lantawan ning ako oh, hugaw gani ko nagbu. Wala mga bugbo bitag mga tiil. Under renovation pala guys yung bakery na tinatambayan ko sa madaling araw bago pumasok sa work.
No.
Kasad. Yan yung abandoned house. So ayan. Yung mga labahin ko nandoon guys. Kasi nga walang ano, andito na ako. Finally! Yung foam na yan, sa tita ko pa yan. Mga yan, mga minana ko lang din lahat yan. Pinag, ah, ano ko siya. Tinutungtong ko siya sa mga upuan. Bago ako umalis kasi baka, alam mo na. You know what I mean. Tingnan nyo guys. Kakabalik ko lang.
Diba? Kakalagay ko lang din yan. Binutasan na naman. Tatakpan ko rin ulit yan, syempre. Diyan bali lumabas yung ano, yung naghahabulan. Bubong kasi yung likodan yan. Diyan lumabas yung naghahabulan ng ahas tsaka ng mabait. So, pansin nyo. Bago ako umalis, may marami akong nakalagay na bawang. Ngayon kasi binutasan na naman. Tatakpan ko ulit. May nakahanda akong ano, pantakip sa kanya ngayon. So, butasan, takip. Ganun lang. Tapos yan pa yan. Ako lang nagdi, naglalagay niyan. Oh. <laughs> Ako na lang nagpapanday-panday. Ayan guys, ito po yung makikita sa ano, sa bintana ng kwarto ko. Actually, nasira tong bintana na to. Ayan, yung ano ng bintana. Gawa ng um, one night, may sawang nakapasok dito sa loob ng room ko. Pumasok dun sa may butas ng ano, yung mga butas dyan sa gilid. Ayan. Hinabol-habol niya yung daga. Nakapasok yung sawa. So, talaga namang abandoned house kasi yung nasa likod. Ayan, ayan. Abandoned house yan. Tapos ito, ka, kuwan pa rin, ano pa rin to ng boarding house namin. Yan. Tapos, parang ano lang, um, ayan. Tapos may mangga dyan sa likod. Bakanting lote yan saan. Kaya pag magabi talaga, natatakot na ako. Umabot na ako sa point na hindi <laughs> ako mapakali nitong mga ilang mga gabi na lalo wala dito yung may-ari ng bahay. Nasa hospital sila. Kaya napag-isip-isip ko, siguro kailangan ko nang lumipat doon malapit sa trabaho ko. Kaya lilipat na talaga ako sa tingin ko by the end of ano, November. Ayan. Kain na tayo guys. Naka, nakaluto na ako ng rice. six thirty na ng gabi. Kain lang ako tapos matutulog na ako. At gigising ulit mamayang alas dose. Pasok ulit. Bumili ako ng chicken. Bumili ako ng dalawang piraso. Isa ngayon din, isa mamaya. Fights na. Wala nang kape-kape. Tinry ko na talagang hindi magkape. So, nasurvive ko yung isang linggo na hindi nagkape. Diba? So, yun lang guys. Thank you so much for watching. Ingat po kayong lahat. Salamat.